Magandang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga ka-listeners. Hello po. Question and answer portion na naman po tayo, mga ka-listeners. Babasahin ko po yung tanong ni Sir Horacio. Okay, ito po. Sabi niya, "Ma'am Liz, good evening po. May kasama po kasi ako na gusto niya na pong ipatanggal ang petroleum jelly sa ari niya. Pwede po ba hiwain para lumabas?" Sir Horacio, tanong ko lang, sino po ang hihiwa? Kayo po ba? Kayo po ba ay surgeon? Ayan. Sa madaling salita, mga ka Sir Horacio and mga ka-listeners na nakasubaybay, kung kayo po ay accidentally naglagay po kayo ng petroleum jelly sa inyong mga ari na hindi nyo pa alam kung ano po yung mga pwedeng komplikasyon na maranasan ninyo, and dahil tapos na, nagawa nyo na, and napanood nyo siguro yung video ko na sa mga hindi magandang epekto ng pag inject ng petroleum jelly, okay po, siguro gusto nyo na po na matanggal. Advice ko po, sir, ang sagot ko po ay ipakonsulta nyo muna po sa mga totoong mga doktor. Okay po, alam nyo po kasi yung hihiwain nyo ng kayo-kayo lang, huwag nyo pong ipagsapalaran yung inyong ari, yung inyong buhay para lamang tanggalin. Okay, baka kasi iniisip niya, baka ako na lang gagawa, tatanggalin ko na lang, hiwain ko na lang. Kasi ang mahal magpa-doktor, magpa-surgery. Ang mahal ng gamot. Huwag pong ganun ang isipan. Okay po? Priority po natin dito is yung safety po ninyo. Mga ka-listeners, ako po ay isang operating room nurse din po. So, nakakasama po ako sa mga operasyon, sa mga iba't ibang operasyon na katulad ng mga iba't ibang operasyon. Ayan nga, ako yung nag-aabot po ng mga instrument sa mga doktor. Super sterile technique po ang ginagawa po namin. Hindi po pwede na unsterile yung mga bagay-bagay na ginagamit. Talagang napakataas po ng sterility. Okay? Ginagawa po namin ito sa operating room para maiwas po na magkaroon po ng infection yung mga <clears throat> pag-oopera na ginagawa po ng mga doktor. Kaya ang sagot ko po ay kung gusto niyo na po matanggal yung petroleum jelly sa inyong mga ari, unang niyang gagawin is magpa-check up sa mga doktor, sa mga urologist, mag-undergo po kayo ng mga test, Para malaman kung pwedeng tanggalin, maoperahan. Okay, sa mga doktor po kayo dapat na magpapa-check up. Okay? As soon as possible kasi baka mamaya yung mga infection, yung mga complication po ng pag-i-inject nyo ng petroleum jelly ay malala na yung sakop ng pinsala sa inyong ari. Okay po, wag basta-basta kung ano-anong ginagawa. Okay, sa inyong ari. Mataas po yung sakit na, mataas po yung chance na kayo ay magkaroon po ng deformity, masira yung nerves, risk, infection, at pinaka-sad na pangyayari ay pwedeng maputulan po kayo ng inyong ari. Okay? Ayan, tandaan po natin, prevention is better than cure. Okay? Pa-check up muna. Pa-check up. Hayaan nyo sa mga surgeon po ang gumawa. Okay po. Thank you.